Hey guys, good morning! What's up? It's me again, Mang Goryo. Nandito kami sa Zabeel Park at kami ay mag-flea market. Ay na mga paninda, mag-hi tabi muna tabi sa mga paratinda.
Ha! Parachinda.
<laughs>
Dapat nag-arog pa na ako kaya na t-shirt, Ate Madel.
Kin!
Ha? Uniform kita. T-shirt kita.
Yes, hello my friend, good morning!
Nainaw to sa Emos to.
<laughs> Check, check, check. <laughs> So ito guys, nag-set up na sila. Sila naman kasi pagod na pagod na ako. Nakakailang ano na ako, balik-balik. <laughs> Kasi maaga kami dito guys actually, mga 6 a.m. nandito na kami kasi kailangan mag-set up dito ng table. Grabe, pagod na ako guys. Pagod na ako. Ayan, ang dami kung ano-ano. Mano ano ginagawa mo? Tell them, ano mga ibibenta mo? Puro ano.
May mga damit dito na magaganda pa.
Nasaan?
Hindi ko alam mo.
Nasaan?
Katulad nito, no?
Alin? Alin?
Ito.
Sino nagsabi?
Oo.
<laughs> Sige lang. <laughs> I-let go mo na.
Oh. Porket.
Yes? Ano po?
My food.
May breakfast? O sige, mag-breakfast.
Yeah, pancit bato and boiled banana.
Ano po muna mga paninda, mga karong-katong. Ayan. Kain muna kami guys habang wala pa mga... Kasi 8 pa talaga mag-open yung park. So dito, meron ditong ano, mag-breakfast muna kami. May dala daw silang pansit. So yun nga guys, 8 o'clock pa. Hey guys, say hi. What are you eating? What are you eating? What's that? Ah, saging. Saging na saba, nilagang saba. So ito guys, dito sa likod yung park. Yan, ito yung pa-playground dito. Basa pa yung ano, grass. Kain kami. May pansit guys.
I'll open for you. You know how to open it?
Ito saging. Gutom. Ah. Oh. Wow, action. Oh, oh. <laughs>
Lights, camera, action.
Magayon na nito, oh. Mga tinda-tindang aesthetic.
Maano ka, maikot ka.
Kuma itong flower.
Ah, patsi, patsi. Guys, naghihintay lang kami ng mga mamimili. Mas marami pa yung tindero kaysa sa mga <laughs> kasi magbubukas pa lang 8 ang park.
Wala pa.
Ay, may bumibili ako, may bumibili.
Ayun na, ayun na. Benta natin na doon.
No, overwhelmed sila, ang dami.
Correct. Guys, time check. It's already 10 in the morning. Hindi ako nakapag-vlog kanina kasi sobrang dinagsa ako ng tao. Wala pa dito si Manong. <laughs> Nakakaloka. Medyo napagod na ako. Ito, naupo ako dito. Ayun na lang yung mga paninda namin. Medyo kumonti na lang. Pero talagang grabe ang baratan dito guys. Imbis yung binibenta mo ng 5 dirhams, tatawaran pa nila ng 3 dirhams. Minsan gusto nga 2 dirhams pag <laughs> medyo okay na. Pero grabe, ang saya. Saya magbenta. Medyo mainit pa ng konti, pero kaya naman yung ano, yung tolerable naman na yung weather. Ayan, oh, yung mga nabumibili, oh, go. Check nyo na yan guys. Minsan nga talagang sinusubas na lang namin para mabenta na lang talaga, no.
So ayan, si Manong nagbebenta. Sige, benta mo yan. <laughs> Skills ni Manong, marketing skills, ang selling skills ni Manong. Let's go. Sige Manong, go.
That's good also for wedding.
Wow.
You going for wedding?
Wow.
Huh? Who will?
Formal event.
You married?
Oh yeah.
Ah, married.
Hello!
Hi!
<laughs> Kumusta tabi ang benta?
May pang-lunch na kami. Pang-lunch pa lang.
Isubasta na tabi. <laughs>
1 dirham, 3 for 5, 3 for 5.
Sige Manong, ibenta mo yan, Manong. Ibenta mo yan. Oh, change. Sige, bigyan mo na. <laughs> My friend card. Card payment only, no card.
No card.
<laughs> In the machine. <laughs> And ayan guys, gusto ko po sana makakabenta na si Manong kaso naubusan ng cash <laughs> yung customer. So naghahanap pa siya kung meron siyang cash yung kasama niya. Ay, sana makakabenta na sana si Manong kaso wala nang cash yung customer. <laughs>
Naubusan, maghahanap daw siya doon.
Ano ba yan?
Babalik daw siya.
First customer.
<laughs> Correct, walang cash.
Kasi sakto-sakto sa kanya eh.
Walang cash.
Ano ba yan?
Sakto to sa kanya eh, sayang naman.
Ano, pinareserve niya ba? Pabalikan daw niya?
Hindi naman. I-check daw niya.
Ay, nako.
Gusto niya, eh, sakto eh.
Sayang guys, makakabenta na sana si Manong.
Hayaan mo, babalik yun kasi sakto sa kanya ito.
Let's see. Ayan, go. Ayan na si Manong. <laughs> Makakabenta na sa wakas si Manong. <laughs> Oo, same size lang po yan ate.
Same size.
Same size lang po. Same size lang po. Oo na lang kahit para wala nang talo na. <laughs> Wow, ang sweet. <laughs> Ayan na si Manong ko. Ibenta mo yung push mo yan. <laughs> Oh, diba? Kasi tigba magkano lang isa niya?
Basta 30 na to.
<laughs> Na si Manong. Ayan, iiwanan ko muna si Manong. Ikaw muna dyan. Ako naman mag-iikot, guys. Ako naman mag-iikot. Papakita ko sa inyo kung ano mga pwede pang mabili dito sa flea market. So, ayan guys. Oh, see? Ayan ang mga pwestuhan dito. Ayan mga bilihan dito. Oh, look. Kung ano-ano. Oh. Bags and all. Ooh, I love the hat. How much is the hat? How much for the hat?
30.
Will it fit me? <laughs>
It's very good prices, I know, but for me, I came all the way from Abu Dhabi.
Maliit.
I don't.
<laughs> Unfortunately guys, hindi kasya sa akin yung hat. So, pass. Let's go to the next stall.
Opo.
See? Kung ano-ano guys, may mga appliances and all. Of course, karamihan damit. Pero kung ano-ano actually na pwedeng second na pwedeng mabenta, ibibenta talaga dito. May mga shoes din, no? Look. Medyo may init pa rin, pero carry lang. Sakto lang naman. Kaya naman. <laughs> Okay, dito ang daming ano, oh, pakaset. Look. Guys, ito na ang update sa pagtitinda namin dito sa flea market. Ayan na lang yung mga paninda namin. Konti na lang siya. And time check, it's almost 2 o'clock in the afternoon. Siguro uwi na rin kami in a while. Pinapaubos na lang ni Nalot. Pinabargain na nga ni Lot ang mga tinda niya dito eh. Oh. Si Manong napagod na. Hoy! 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 Ito guys, naglatag muna ako dito ng balik kasi pagod na ako. Past 2 na guys, pero uwi na kami in a while. Bibilangan na natin yung kita natin guys. Tada! 3, 4, 5, 580! Actually, 680. 680 dirhams kasi 100 binayad ko kay Ate Sara. Sharing kasi kami ng table. So, ayun. Kumita tayo ng 680 dirhams. Not bad for our second hand and bargain stuff sa ating bahay, di ba? Yung mga di na rin gumagamit, nagagamit at susuot. So, maging pera pa siya. Nice one guys, right? Pababa ako ng pababa kasi yung camera ko. <laughs> So, ayan. Mag-pack up na kami. Let's go at mag-lunch kami. Let's go.
Yan oh.
So, ayun guys, nakapag-pack up na kami. Wala na tinda.
Ay, kailangan ko din.
<laughs> Oh, ayan, pauwi na kami guys kasi gutom na rin at pagod na.
Sa ganyan na yung digdi na trolley para yun na lang. Walang naiwan ah.
Ayan, pack up. Manong.
Bye-bye!
<laughs> Dinugo ng ilong ni Jeffrey. <laughs> So that's it guys for our flea market experience.
Ang hirap tumunganga. Ang hirap ng tumunganga lang.
<laughs> Kasi naman nag-alok ka kasi wala naman masyado. Ayan, pauwi na kami. Ayan. Marami pa. Actually guys, hanggang 3 o'clock na lang naman na to. So, sakto lang din naman yung uwi namin. At konti na lang din naman yung tira. Ayan, dito tayo sa may playground. So that's it for this vlog guys. Thank you so much for watching. Until next time, bye!